Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Brigada News F M. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada Curlee Discaya at dating Bulacan District Engineer Henry Alcantara pina-cite in contempt dahilan daw sa pagsisinungaling sa pagdinig ng Senado. Sarah Discaya naman no show hindi dahil sa heart condition kundi dahil sa isang meeting.
Tigil pasada ng Manibela tatapusin na ngayong araw. Pero transport strike naman ng PISTON umarangkada na.
ten thousand crowd estimate ng P N P naman para sa mga rally sa linggo, underestimation ayon yan sa isang grupo.
fifty thousand na mga police deployment tinawag na overkill.
Bagyong Mirasol nakalabas na ng P A R. Bagyong Nando naman inaasahang lalakas pa ngayong weekend.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Huwebes, Kabrigada, September eighteen, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, walang pagdadalawang isip na ipinasite in contempt ng Blue Ribbon Committee si Curlee Discaya matapos ang di umano'y pagsisinungaling nito hinggil sa pag-absent ng kanyang asawa sa pagdinig. Sa ulat o sa sulat ni Sara, sinabi niyang hindi siya makakarating dahil may important meeting daw na nakaschedule ang kanilang kumpanya tungkol sa isyong kanilang kinakaharap at hindi niya ito marere-schedule.
I, I would like to clarify with Senator Marcoleta if uh, he raised an objection because I didn't uh, quite get it.
No, I'm not raising any objection.
Thank you, Senator Marcoleta.
Point of
Sa kabilang banda mga kabrigada, matapos ang hindi pagdating ni Sara ay pinaisyuan na rin siya ng show cause order. Samantala, hindi na rin nakatakas pa at ipina-cite in contempt na rin ng komite si dating District Engineer Henry Alcantara.
Mister Chair, unacceptable, and therefore I file, I, I, I will uh, move, Mister Chair, that we cite this person in contempt for lying before this uh, committee, Mister Chair.
There is a motion to cite in contempt of the committee, Engineer Henry Alcantara. Any objection? Hearing none, you are cited for contempt. Thank you.
Mga kabrigada, parehong humiling ng Senate Protection sina Sims Construction Trading Owner, Manager Sally Santos at dating Assistant District Engineer Bryce Hernandez at kapwa silang nabigyan nito.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang D P W H nakatanggap pa ng mas maraming report ng Ghost Flood Control Projects. Dating D P W H Undersecretary Cabral, ipinasabina na rin. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Sa loob nga ng nakaraang dalawang linggo ay nakatanggap umano ng mahigit isang daang report ang opisina ng Department of Public Works and Highways tungkol sa mga ghost flood control projects sa iba't ibang lugar. Ayon kay D P W Secretary Vince Dizon, lumalabas sa mga ulat na hindi nga lang nakasentro sa Bulacan ang mga ganitong kaso dahil meron din umano sa La Union, Oriental Mindoro, Nueva Vizcaya, Eastern Samar at maging sa Mindanao. Tiniyak naman ni Dizon na nagsisimula at nagpapatuloy na sila sa ginagawa nilang pag-build up ng kaso sa bawat proyektong kanilang iniimbestigahan. Samantala, aminado naman ang kalihim na mayroong nagaganap na kolusyon sa pagitan ng mga opisyales ng D P W H mula sa taas hanggang sa baba at maging sa mga kontraktor. Posible rin daw umabot ng trilyong halaga ang perang nawawala sa kaban ng bayan dahil sa mga ghost flood control projects na ito. Kinumpirma naman ni Dizon na tinanggap na niya ang courtesy resignation ni dating D P W H Undersecretary Maria Catalina Cabral noong nakaraang dalawang gabi, kaya posibleng ito raw ang rason kung bakit wala si Cabral sa pagdinig na siyang naging dahilan naman ng pagkasabina nito. Live mula rito sa Senado in the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pa mga balita mga kabrigada, transport strike ng PISTON umarangkada na. Tigil pasada naman ng MANIBELA, tinapos na ngayong araw. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umarangkada na rin ngayong Huwebes ang tigil pasada na ikinasa ng grupong PISTON. Ito ay bilang protesta sa malawakang korupsyon sa gobyerno. Ayon kay PISTON National President Mody Floranda, malaki ang epekto ng korupsyon sa gobyerno sa sektor ng transportasyon dahil sa laki ng buwis na kanilang binabayaran, lalo pat pataas ng pataas ang presyo ng produktong petrolyo. Dapat daw ang buwis ay napupunta sa maayos na serbisyo sa mamamayan, pero sa halip ay napupunta ito sa bulsa ng mga kurakot na opisyal ng gobyerno. Kasabay nito, nanawagan din sila na maibalik ang kanilang limang taong prangkisa, ibasura ang jeepney modernization at alisin ang mataas na buwis sa produktong petrolyo. Samantala, hindi naman paaabutin pa hanggang bukas ng grupong MANIBELA ang kanilang ikinasang tigil pasada. Ngayong araw ay tinapos na nila ito dahil sa may mga nakiusap daw sa kanila kahapon na itigil na ang transport strike at marami na rin daw sa ating mga kababayan ang nahihirapang sumakay. Sa September twenty-one, makikiisa ang dalawang grupo sa malawakang kilos protesta sa Luneta laban sa korupsyon. Magbibigay ng libreng sakay ang MANIBELA habang ang PISTON ay magpupulong pa kung magbibigay din ba sila ng libreng sakay.
In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Rain or shine, tuloy ang laban. Yan po ang naging pahayag ng grupong Tama Na o Taong Bayan Alay sa Makatarungang Atin na Aksyon. Kaugnay sa gaganaping kilos protesta sa darating na linggo, Setyembre twenty-one sa Luneta. Sa panayam ng Brigada News F M Manila, kay Tama Na Convener Professor David San Juan, iginit nitong tuloy ang kilos protesta kahit na bumuhos ang ulan dahil sa bagyong Nando at Habagat. Tiniyak din niyang may plano sila sakali mang bumaha, lalo na sa bahagi ng Maynila, habang umapela rin si San Juan sa mga makikilahok sa pagkilos na maging flexible.
Opo, rain or shine, at sabi nga natin sa Filipino, umulan at umaraw, tuloy ang laban.
Mm.
Magdadala tayo ng payong, magdadala tayo ng kapote, yung mga may bota o may, may mga sapatos na matibay na pwede talagang hindi naman siguro babaha. No, naku, pag sa araw na yan, eh di lalo ngang mabibigyan diin ang panawagan natin, di ba?
Mm. Ayun na nga. Mm.
Pero yun po, no, panawagan natin, tuloy talaga, umulan at umaraw.
Samantala mga kabrigada, nilinaw naman ng grupo na ang ten thousand crowd estimate ng P N P ay underestimation. Anya sa dami ng mga nagsabing makikilahok sa kilos protesta, kabilang ng mga first-timers, mga estudyante, vloggers, influencers, artista at iba pa, baka umabot sila sa isandaang libo.
Kung ang estimate ng pulis ay ten K, ay napakaliit na bilang ho nun. Kasi kung kung tatanungin yung ten K, maaaring yun manggaling sa ilan lang sa malalaking grupo. ten K, isang grupo lang yun eh. Tandaan ho natin ang isa pang development kung bakit ko sinasabing pwedeng umabot ng hundred K at baka nga iyon yung minimum. Kasi ho, pati yung mga dating hindi nagrarally, dating hindi masyadong galit, for the first time ay sasama.
Mm. Oo.
Ang programa sa Luneta mga kabrigada ay magsisimula alas nuwebe ng umaga at tatagal hanggang alas dose o alauna ng hapon upang bigyan daan ang mga nais pang lumahok sa iba pang protesta sa EDSA Shrine. Magkakaroon din ng mga marcha mula sa iba't ibang panig ng Metro Manila, kabilang ang U P Manila, De La Salle University sa Intramuros at Liwasang Bonifacio patungo naman sa Luneta bago magsimula ang programa.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ang grupong Bayan Kabrigada tinawag na overkill para sa September twenty-one protest ang pagpapakalat ng nasa fifty thousand na mga pulis. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanindigan ang bagong alyansang Makabayan o Bayan na hindi kailanman magiging kaalyansa ng anumang protestang kumukondena sa korupsyon at kawalan ng parusa si Pangulong Bongbong Marcos. Ito ay sa harap ng nalalapit na malawakang kilos protesta sa September twenty-one.
Sa post ng Bayan, nakasaad na kung talagang magmamartsa si Pangulong Marcos sa kalsada, magiging isang walking effigy lang daw ito na nagpapakita ng bulok na sistema kung saan may korupsyon at makapaminsalang pamumuno. Maliban dito, sinabi rin nitong gumawa ang presidente ng Independent Commission na siyang magsusulong ng katotohanan at accountability, pero ang target umano nito ay buhusan ng malamig na tubig ang dismayadong publiko at mapanatili ang kanyang pagkapangulo. Idiniin ng grupo na ang tunay na sentimiento ng Pangulo sa protesta ay makikita sa pagpapadeploy niya ng nasa fifty thousand na pulis para rito. Ayon sa Bayan, overkill na ito at isa na namang malinaw na pag-aaksaya sa pondo ng gobyerno. Nagpapakita umano ito ng takot ni Pangulong Marcos at ng iba pang korap na opisyal na ngayon ay nagkakagulo para mapigilan ang pagkilos ng publiko laban sa korap na sistema ng pamahalaan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang pagpapalit ng liderato sa Kamara. Damage control lang daw ng Administrasyong Marcos sa korupsyon. Ayon yan sa Makabayan Bloc. Brigada Haji Camino, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Tinawag na damage control ng Makabayan Bloc sa Kamara ang ginawang pagpapalit ng liderato. Yan ay nang magbitiw sa pwesto bilang House Speaker si Leyte First District Representative Ferdinand Martin Romualdez at pinalitan ni Isabela sixth District Representative Faustino Bojie Dy the third. Sa pulong balitaan ngayong araw, sinabi ni House Deputy Minority Leader Antonio Tinio na hindi naman mangyayari ang pagbabago sa speakership kung hindi inaprubahan ni Pangulong Bongbong Marcos. Malinaw anya na ang pinili ay kapartido ni Marcos sa Partido Federal ng Pilipinas, kaya may loyalty si Dy sa Pangulo. Naniniwala rin si Tinio na bahagi ito ng management ng administrasyon sa napakatinding korupsyon at pandarambong sa infrastruktura mula nang maupo si Marcos. Nangyari na umano ito sa kasagsagan ng Administrasyong Duterte at halimbawa na rito ang fifty-one billion pesos na flood control project sa Davao City. Idinagdag naman ni Assistant Minority Leader Rene Luis Co na patunay ito na may gulo o bangayan sa loob ng administrasyon kung saan nais ng ilang puwersa na magkaroon ng mas malawak na poder sa kapangyarihan. Ginagawa umano ng pabango ang leadership change upang pagtakpan ang masangsang na amoy na dulot ng lumalalang korupsyon, kaya dapat na makiisa ang mga Pilipino sa malawakang kilos protesta sa darating na September twenty-one. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, ang N T F L C A C naman, mga kabrigada, nilinaw na hindi pinag-iinitan ang grupong Gabriela matapos questionin ang kanilang proklamasyon. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live
Ipinunto ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict na tila ba'y nagkaroon daw ng special treatment ang Commission on Elections sa Gabriela Party List. Ito nga'y matapos maiproklama ang Gabriela bilang ika-anim na apat na kinatawan sa Kamara kahit may nakabinbing kaso ng kanselasyon mula pa noong twenty nineteen. Sa panayam ng Brigada News of Manila kay N T F L C A C Executive Director Undersecretary Ernesto Torres Junior, mariin nilang kine-question ang naging desisyon ng COMELEC dahil ang ilang mga party list naman daw na may pending petition ay hindi pinoproklama ng poll body.
Uh, tama, no? Uh, yun, yun yung ating kini-question natin, yung kanilang naging desisyon. Yung unang-una nga, yung unconstitutionality nung pagtaas ng uh, bilang ng party list group from sixty-three to sixty-four.
Mhm. Mhm. Oo.
Dahil nga doon sa binanggit ko ng Banat versus Comelec, Veterans versus Comelec, very clear na yung uh, twenty percent na nakasaad do-, doon ay ceiling.
Mhm. Mhm.
Mm. Hindi dapat siya mas mataas sa twenty percent even by a fraction.
Mhm.
Ayon pa kay Torres, ang pagdagdag ng isa pang party list representative ay magre-resulta sa twenty point one five percent na malinaw umanong lumalabag sa limitasyong twenty percent. Kaya anya hindi patas ang naging pagtrato ng COMELEC dahil may ibang party list groups na may parehong pending cases pero hindi pinroklama habang si Gabriela ay agad na idineklarang panalo. Sa huli, nilinaw naman ni Torres na kahit hindi Gabriela ang papasok sa ika-anim na apat ay itutuloy pa rin ang apela.
Regardless kung sino po yung uupo, if ever, mm.
Hmm.
if ever i-uphold ng Supreme Court, hindi po natin tinitingnan yan.
Hmm. Hmm.
Tinitingnan natin yung constitutionality.
Mhm.
It was just aggravated by the fact na yung papasok po ay Gabriela na meron pong pending case.
Mhm. Mhm.
I think very obvious naman po, uh, very solid naman yung position po natin.
Okey.
We are just uh, uh, requesting or appealing na sana magkaroon ng fair treatment po sa lahat ng mga tumatakbo sa eleksyon, party list man or individual.
Mhm. Mhm.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang NAPOLCOM nagsampa ng kasong administratibo laban sa dalawang pulis na sangkot umano sa sexual abuse sa kabarong pulis. Pito pang pulis kinasuhan naman dahil sa iligal na pagkulong sa ama ng leptospirosis victim.
Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Naghain ng administrative charges ang National Police Commission ngayong araw laban sa ilang pulis sa sangkot sa magkakahiwalay na insidente. Kabilang dito ang dalawang pulis Marikina na inirereklamo dahil umano sa sexual abuse sa isang patrol woman noong Agosto. Pitong pulis naman mula Caloocan City ang kinasuhan din dahil umano sa iligal na pagkakakulong kay Jason De La Rosa, ama ng isang binatilyo na nasawi sa leptospirosis habang hinahanap siya noong Hulyo. Kasama rin sa kinasuhan ng dating hepe ng Highway Patrol Group Special Operations Division na umano'y tumanggap ng pitong milyong uh, pisong suhol sa kaso ng isang sospek na naaresto noong Hunyo. Ayon sa NAPOLCOM Inspection, Monitoring and Investigation Service, inihain ang mga reklamo sa Legal Affairs Service ng komisyon na magtatalaga ng hearing officer at magbibigay ng summons sa mga respondents. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Pangulong Marcos naman, kabrigada, nilagdaan ang batas para sa maagang deklarasyon ng State of Calamity. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang Republic Act Number twelve twenty-eight seven o Declaration of State of Imminent Disaster Act na nagbibigay kapangyarihan sa pamahalaan na magdeklara ng State of Imminent Disaster bago pa man tumama ang isang kalamidad. Layo ng bagong batas na mapabilis ang paghahanda at pagresponde upang maprotektahan ang mga komunidad mula sa inaasahang pinsala. Sa ilalim ng R A twelve twenty-eight seven, maaaring magdeklara ang Pangulo ng State of Imminent Disaster sa rekomendasyon ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. May kapangyarihan din ang mga local chief executive na magdeklara nito sa kanilang nasasakupan batay sa rekomendasyon ng Regional D R R M Councils. Bilang batayan ng deklarasyon, magsasagawa ng pre-disaster risk assessment ang N D R M C o mga regional council kabilang sa mga pamantayan ng inaasahang malawak na epekto sa populasyon at ang tatlong araw na lead time na maaaring palawigin hanggang limang araw para makapagsagawa ng anticipatory actions. Sa sandaling ideklara, maaaring magamit ang pondo at mekanismo ng national at local D R R M Councils para sa maagang aksyon tulad ng pagbibigay ng public advisories, pre-positioning ng relief items, forced evacuation, mobilisasyon ng mga response teams at volunteers, at distribusyon ng pagkain at non-food items. Maaari ring ipatupad ang social amelioration para sa mga mahihirap at vulnerable sectors. Gayon din ang contingency plans para protektahan ang supply ng pagkain at agricultural products. Itinakda rin ng batas na otomatikong aalisin ang deklarasyon kung ang pinakahuling risk assessment ay magpapakita na hindi natuloy ang inaasahang epekto. Samantala, nakasaad din na dapat isama ng mga L G U ang anticipatory action measures sa kanilang regular na plano at programa gamit ang local D R R M funds. Inaatasan ng N G M C na makipag-ugnayan sa iba pang stakeholders na maglabas ng mga panuntunan at operational guidelines sa loob ng anim na pung araw matapos ang pagpapatibay ng batas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.